Salamat, sir. Bali, unang biyahe pa lang natin ito, USB lang. Dadalhin natin ng Tanay. Kaya lang, nakapuling. Yung presyo niya, mababa kumpara sa regular booking. Ang mangyayari, hindi natin itatakbo to nang walang kasabay. Masyadong mababa to. Nakakuha na tayo ng pang double book. Ang drop off Dalig. Tamang-tama, ang drop natin, papunta tayo ng Tanay eh. Di dadaan tayo ng Teresa. Mas malapit kasi dun. Hindi na masama yung na-double book natin, yung nakuha natin na booking. Tapos, pwede pa tayo mag-triple book. Hintay pa tayo ng kasabay pa ulit nito. Kailangan may kasabay. Hintay pa tayo. Pag nakuha natin to, resibo lang daw to eh. Nandito na tayo sa ating pick up location, resibo lang. Kaya lang, hindi pa tayo makatawid. Ayaw pa rin. Yun, salamat.
Wala sa gilid ng bayad sa taas.
Ah, doon na bayad. Sige sir, salamat. 3 kilometers mula dun sa nakuha natin na pangalawang book. May nakuha ulit tayo, pangatlong booking naman. Puro pick up pa lang itong ginagawa natin, ah. Wala pa tayong drop. Yung pangatlong booking na to, idadrop natin bandang Cogeo. Tapos para makaahon tayo ng Dalig, sa Olalia na tayo dadaan. Abono.
Unable to complete your call.
Unable to complete your call.
Your call. Sorry, unable to complete your.
Ba't ganon?
Sorry, unable.
Hindi man matawagan yung mga number. Pero hindi makontak yung ano eh, yung pagpipick upan. Lalamove po ito sir, Lalamove rider. Ang contact person, hindi matawagan yung number. Magandang araw. Lalamove po.
Ano sir, tumatawag ka? Wala kami natatanggap na tawag.
Meron no. Ang maano, unable to complete your call. Ganun lumalabas. Pag dinadial ko. Ano ma'am? Recorded yun ma'am. Hindi tayo gumagawa ng ano ma'am, kwento. Time check, 9:41 AM. As of the moment, nakakatatlong pick up na tayo. Puro pick up lang ang ginagawa natin. At swerte, nakakuha naman tayo ng pang-apat. Pang-apat na booking natin, puro pick up pa rin to.
A few moments later.
Ang drop off noon, Upper Antipolo. Pooling, nakadalawang pooling tayo, dalawang regular. Suma total, apat na biyahe ang inabot. Touchdown, Cogeo. Sa Cogeo na tayo. Ang tanong, saan dito? Yung ating drop. Complete your call. 993, sir.
Ah, salamat sir ah. Wala masyadong lumalabas na biyahe dito sa Cogeo. Ihatid na lang natin tong dalawang Antipolo, tapos doon na lang tayo kumuha ng ano, pababa ng Tanay. Kasi baka maubos lang oras natin kahihintay dito eh, sayang naman. At least to, pag na-drop natin, pera na to, pag na-drop natin, di ba? Magandang araw po.
Kuya, barya ha.
Okay lang yan ma'am, pera pa rin yan. Salamat. Sige po. 91 pesos lang dapat. Pero 120 yung ibinayad. Salamat sir ah. Subukan kong makakuha pa ng kasabay kahit sa pababa ng Teresa man lang. Kaso wala talagang lumalabas. Nasabayan naman natin ng tatlo. Pero mas maganda sana kung may kasabay pa siya. Mula rito sa last drop natin sa Antipolo. Pero dahil wala tayong makuhang kasabay, biyahe na natin to. 44 minutes, 20 kilometers. Let's go!
2,000 years later.
Okay, salamat.